Magandang araw po sa lahat ng ating mga tagapakinig. Bago po tayo magsimula sa ating kwento, ay nais ko po munang magpaalala na ang kwento ngayong ay kathang-isip lamang at ibinatay sa mga alamat at paniniwala ng ating mga ninuno. Anumang pagkakahawig sa tunay na tao, lugar o pangyayari ay hindi sinasadya. Layunin ng kwento ang maghatid ng libangan, takot at kaalaman tungkol sa mayamang kultura ng mga alamat at kababalaghan sa Pilipinas. Huwag itong ituring bilang tunay na kasaysayan. Alamat ng Aswang. Ang sumpa ni Kalaykay. Isang alamat ang matagal nang ibinubulong sa mga baryo ng Panay. Isang kasaysayang tinabunan ng lupa, inilipad ng hangin at isinumpa ng buwan. Ito ang kwento ni Kalaykay. Bago pa man dumating ang mga Kastila, sa gitna ng makakapal na gubat ng Panay, may isang barangay na tahimik at maligaya. Dito nanirahan si Kalaykay, isang dalagang babaylan, manggagamot, tagapamagitan sa espiritu at tao. Sinasabing ang kanyang salita ay sinusundan ng hangin at ang kanyang dasal ay naririnig ng mga diwata sa punong balete. Ngunit ang puso ni Kalaykay ay may tinatagong lihim. Tuwing gabi, sa ilalim ng buwan, siya'y nakikipagtagpo kay Datu Mahinu, ang anak ng pinuno. Sa bawat halik, bawat yakap, inilalaban nila ang pagmamahalang hindi dapat, sapagkat sa kanilang mundo, bawal sa isang babaylan ang umibig. Ang kanyang kaluluwa ay nakalaan lamang sa mga espiritu, hindi sa tao. Ngunit isang gabi, may nakakita sa kanila, at sa loob lamang ng isang linggo, ang buhay ni Kalaykay ay gumuho. Hinuli siya ng mga matatanda. Sinunog ang kanyang kubo. Pinaratangan siyang mangkukulam, taksil at kalaban ng barangay. At ang mas masaklap pa, si Datu Mahinu, sa takot na mawala ang kanyang karangalan, ay tumalikod sa kanya. Ikinasal siya sa anak ng Datong Karibal. Habang hinihila si Kalaykay palayo sa barangay, duguan, luhaan, at hubad sa dangal, siya ay iniwan sa gitna ng kagubatan upang mamatay. Ngunit hindi siya namatay. Sa ilalim ng ulan humilab ang lupa.
Dumilim ang langit at bumuka ang lupa sa kanyang paanan. Dito siya tumawag sa isang sinaunang anito na matagal nang nakalimutan, isang nilalang ng dilim, ng lupa, ng lason, si Guguran, ang tagapangalaga ng sumpa. "Ibigay mo sa akin ang lakas," bulong ni Kalaykay. "Bigyan mo ako ng kapangyarihang makapaghiganti. Ialay ko ang aking kaluluwa kapalit ng kanilang kamatayan." At tinanggap ng dilim ang kanyang panalangin. Mula sa putik ay tumindig si Kalaykay. Hindi na bilang tao, kundi halimaw. Ang kanyang balat ay naging kulay abo. Ang kanyang mga mata mapula. Ang kanyang dila humaba ng tila ahas. At ang kanyang tiyan, gutom, gutom sa dugo. Kinagabihan, sa oras ng bagong buwan, bumalik siya sa barangay. Tahimik ang hangin, walang tahol ng aso, walang huni ng kuliglig, hanggang may unang sigaw. Si Datu Mahino, nakita sa kanyang silid, nakahandusay, bukas ang dibdib, nawalan ng puso. Ang kanyang bagong asawa, nawawala. Ang sanggol ng punong mambabatok, natagpuang tuyo. Ang katawan, wala ng dugo. Isa-isa, gabi-gabi, may nawawala. May natatagpuang patay. Walang makapagsabi kung ano ang pumatay. Hanggang sa huli, isang matandang babaylan lamang ang tumingin sa langit at nagsabing, "Bumalik si Kalaykay." Mula noon, ang barangay ay iniwan ng mga buhay. Ang mga bahay ay nabalutan ng damo. Ang mga sapa natuyo. At sa gitna ng gubat, nakatayo pa rin ang kubo ni Kalaykay. Lumang-luma, pero may usok na lumalabas tuwing gabi ng bagong buwan. Ngunit hindi dito nagtatapos ang alamat, sapagkat ang kapangyarihang binigay sa kanya ay may kapalit. Bawat laman na kanyang kinain, bawat dugo na kanyang sinipsip, ay nagbunga. Sa sinapupunan ng dilim, isinilang ang mga unang lihi ng kanyang uri, mga anak ng gabi, mga nilalang na tulad niya, kayang magbago ng anyo, kayang lumipad, kayang magtago sa anyong tao sa umaga. Pero sa gabi, naghahanap ng dugo, laman, at takot. Sila ang mga unang aswang. Hanggang ngayon sinasabi ng matatanda sa Panay, kapag may sanggol na biglang namatay, kapag may buntis na ginambala sa gabi, kapag may batang dinadala sa ilalim ng bahay, na may mahabang dila. Hindi raw ito aksidente. Naabutan ng lahing Kalaykay. At sa bawat sulok ng probinsya, kung saan madalas ay may babaeng tahimik, matanda o kakaiba ang kilos, hindi ka dapat magtiwala agad, sapagkat sa dugo mo, maaaring maramdaman niya ang tawag ng gutom. Ito ang alamat ng unang aswang, isang puso na sinira ng lipunan, isang babaeng isinumpa dahil sa pagmamahal, at isang kaluluwang hindi na muling natagpuan ng liwanag. At dito na po nagtatapos ang ating kwento. Naway nasiyahan kayo at kapulutan ng aral. Muli kami po ay nagpapasalamat sa patuloy ninyong pagsuporta. Kung ikaw ay may kwentong katulad nito, ipadala lang sa UlapNoir. Baka kwento mo na ang susunod naming ilahad, sapagkat sa bawat ulap, may aninong nagmamasid. Huwag kang matulog agad, baka naririto na siya sa likod mo. Subscribe for more true Pinoy horror stories tuwing gabi sa ilalim ng ulap.